Patanong na sinabi sa Roma ten fourteen, paano naman sila tatawag sa Kanya kung hindi sila sumasampalataya? Kadalasang binibigyang diin sa Biblia ang kahalagahan ng pakikinig at pagpapahayag. Sa naturang tagpo, binigyang diin ni Pablo ang kahalagahan ng pagpapahayag ng salita ng Diyos sa lahat ng mga individual para sila'y makapakinig, maniwala at maligtas. Oo nga naman, hindi makakatawag ang mga tao kay Jesus kung hindi nila siya kilala. Sinasabi ni Pablo na mahalaga ang papel ng mga nagpapahayag ng mabuting balita. Yan po ang ating aalamin sa espesyal na edisyon ng Pagsusuri, kasabay ng ating pagdiriwang ngayong buwan ng ika-pitungput pitong anibersaryo ng F E B C Philippines. Ako po si Heidi Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Tuloy-tuloy ang Pagsusuri, isang paglilingkod bayan ng F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood at napapakinggan sa iba't ibang himpilan natin sa buong bansa, maging sa G C T V sa Channel one eighty-five ng Cignal T V. Inaamin po natin na isang malaking hamon ang pagpapahayag at pagsasahimpapawid ng gawain natin dito sa F E B C. Salamat na lang po dahil biniyayaan tayo ng Panginoon ng mga kasama, mga kaagapay at mga partner na nakikiisa sa ating layunin na maipahayag ang mensahe ng Panginoong Hesus. Sila po ang ating mga kaagapay mula sa iba't ibang mga simbahan, like-minded ministries or groups at maging sa mga pangkaraniwang mamamayan na bahagi ng ating gawain. Sa mga gawaing ito, nariyan po ang New Tribes Mission Philippines. Sila po ay nagsisilbi at nagmamalasakit sa ating mga katutubo, mga kababayan po natin sa Northern Luzon. Ibabahagi sa atin ni Pastor Rene Tanjusay, isa sa mga nasa likod ng naturang gawain at isa sa mga partner broadcasters natin sa eleven forty-three D Z M R, ang mahalagang papel at pagsahimpapawid at paglingap sa mga katutubo upang maipakilala sa kanila ang ating Panginoon. Narito po ang kanilang naging talakayan kasama si Bishop Ruben Abante.
At narito po muli tayo para pag-usapan po natin at suriin natin sa pagkakataong ito. Kasi ay uh, itong tungkol sa seventy-seventh anniversary ng F E B C ay layon po natin na bigyan daan sa ating mga kaagapay ang naging simulain po ng mga iba't ibang istasyon ng F E B C sa iba't ibang rehiyon. At ngayon po ay ating i-feature ang ating istasyon doon po sa Northern Luzon, ang ating D Z M R. At nagagalak po tayo sapagkat eh, kapiling po natin si Pastor Rene Tanjusay. Magandang araw sa iyo, Pastor Rene.
Magandang araw po, Bishop. At uh, ako'y nagagalak na makasama niyo po dito sa ating uh, programa at ganoon din sa ating gagawin sa ika seventy-seventh year anniversary po ng Far East Broadcasting Company at congratulations po.
Oh, congratulations sa ating lahat. Alam mo, Pastor Rene, it's a treasure para sa akin na pag ginugunita ko yung naging simulain ng D Z M R sapagkat eh, napakalaking pribilehiyo para sa akin na pumunta diyan sa Santiago at uh, pangunahan itong dedication natin noong araw eighteen years ago.
<laughs>
<laughs> Kumusta ang D Z M R at paano ang ating pag-abot sa mga iba't ibang dapat nating abutin mga tribo at mga lingwahe?
Yes, yes. Oh. Yeah. Mm. Actually, kagagaling namin sa nung last week sa isang uh, uh, tribo sa Asipulo tribe. Ano ho?
Mm-hmm.
Uh, ito po ay sa Ifugao. At uh, patuloy na namimigay po tayo ng uh, P M radio.
Mm-hmm.
At uh, at the same time ay binibisita po natin yung mga ating mga tagapakinig uh, ng uh, eleven forty-three D Z M R.
Yeah.
Uh, kasama po namin ang uh, bisita po natin ng uh, um, F E B C Australia. Ano po?
Oh.
At saka si uh, J L. <laughs> Uh, kami po ay nag-helicopter papunta po doon.
Oh, yeah.
Uh, gamit po namin ng helicopter po ng uh, Ethnos uh, three sixty or New Tribes Mission.
Wow.
At uh, tuwang-tuwa naman po itong ating mga uh, tagapakinig doon sa Asipulo, Ifugao.
Uh-huh. Mm-hmm. Uh, nakagagalak ano na isipin mo ang New Tribes Mission ay uh, kapiling natin o uh, ating kapartner sa bagay na ito, eh, hindi naman biro ang uh, ginagawa ng New Tribes Mission para abutin ng marami mga tribo sa ating uh, bansang Pilipinas, hindi ba?
Opo, opo. At uh, noong uh, uh, kasagsagan po ng pamumugot ng ulo ang mga Bugkalot tribe, ano po, ay uh, ang seven oh two D Z A S ay nabigay na po ng medyo malaking <laughs> radio noon.
Mm. Wow.
Ngayon, ang binibigay natin yung medyo maliit, ano? Pero noon malaki. At uh, habang nakikinig ang ating mga uh, katutubong uh, Bugkalot na tribo ay uh, tinat ay, ay ini-interpret naman ng uh, Pastor Florentino Santos, yung una nating missionary noon uh, sa dako po ng Kabugkalutan. Kaya naiintindihan po ng mga tribo yung broadcast natin sa pamagitan ng pag-i-interpret ni uh, Pastor Florentino Santos.
Mm.
Alam mo, nakakayanig isipin yung mga, anong tawag dyan sa English, mga headhunters, ano? Kung bakit usong-uso yan nung araw eh.
Yes, yes.
Kilalang kilala ang Northern Philippines sa mga headhunters. Ba't ba nagkagayon yan?
<laughs> I- Iyon po yung kanilang kultura dahil uh, kagaya ng mga Bugkalot, ah, sila po ay namumugot dahil yung kanilang reason is ah, para sila ay ah, maging sikat, <laughs> maging well-known ano, ho, na ah, tribo.
Oo.
At kung mag-asawa ang isang ah, binata, ay kailangan ah, ipakita niya sa kanyang maging biyanan na nakapugot na siya ng ulo.
Wow.
Yun yung kanilang ah, kultura, ano po. At ah, ganun din, ah, kailangan i ipaalam niya sa lahat na siya ay ah, tunay ng lalaki. <laughs> Ika nga.
Oh, alam mo, maliit pa ako, naririnig ko na yung mga kwentong ganyan eh. Magmula Ifugao hanggang Tuguegarao. <laughs>
Yes, oo. Actually, itong mga taga-Asipulo Ifugao, dati rin po silang ah, mamumugot ng ulo. Ano, hindi lang yung mga mga Bugkalot tribe. Ano, yung mga Ifugao din dati ay ah, ganon din. Pero salamat sa Panginoon dahil sa kanyang biyaya ay ah, sila na karinig ng salita ng Diyos. Ano ho, kagaya ng ating tema ngayon sa seventy-seventh ah, year anniversary na ah, kailangan hanggang lahat ay makarinig ng salita ng Diyos.
Oh, alam mo, ito yan, ano? Eh, kapag yan ay kultura, hindi mo basta-basta aabutin yan ng hustisya. No? Ano, halimbawa, eh, ang uh, bagay na inaabot ng gobyerno at uh, ito ay hustisya, hindi pwede, no?
Yes.
Eh, kahit, kahit abutin mo ng ayuda, hindi rin eh.
Yeah, yeah.
Kaya ang pinakamaganda, eh, yung abot sa puso, no?
Yeah.
Eh, hindi abutin mo ang puso na hindi naiintindihan kung ano yung sinasabi.
Tama po, tama po 'yun.
Kaya napakahalaga na tayo ay uh, nagkakaroon ng pag-abot sa kanilang pinakalingwahe.
Mm.
Now, how, how is that made effective sa pamamagitan ng D Z M R?
Okay, um actually um noong kami ay ah, galing na sa Bugkalot kasi nag-phase out na kami. Ah, kasi noong nandoon kami ay ah, um, we look at to, uh, to uh, potential leaders na amin na train. So nung karoon na ng ah, mga pastor, mga leaders, so kami ay nag-move out na at hinayaan na namin na sila yung magturo sa kanilang sariling ah, mga tribo.
Yeah. Mm.
Ano po? Ah, ngayon, kami po ay bumaba at ah, ang aming, ako personally namin ngayon na ministry ay sa dormitory na yung mga anak ng tribo ay tinutulungan po namin ah, para meron silang matirhan uh, sa kanilang pag-aaral dito po sa Lowland.
Yes. Mm.
Ano po? While we are in the Lowland ay uh, nagkausap kami. Actually, kasama ko nung una ng sinusurvey pa yung uh, maging uh, eleven forty-three D Z M R. Ano po?
Yeah.
At uh, isa sa maging program doon ay ang Bugkalot. Ano po? Uh, so, nagkaroon tayo ng station at nagkaroon po tayo ng uh, broadcast ng uh, um, sa eleven forty-three D Z M R F E B C ng Salitang Bugkalot.
Yeah.
Ano po?
Yun.
Uh, sa aming pag-iikot uh, doon sa pagbibisita namin ay uh, maraming mga Bugkalot na hindi pa nakakilala sa Panginoon nung nandoon kami, na sa pamagitan po ng radio, sa pakikinig po nila, uh, kasi yung kanilang mga kapitbahay ay nakikinig ng ng, uh, ng ating mga program, ano ho, mas lalo po sa every Saturday ng ating Bugkalot program, ano po, uh, nam, namigay tayo ng mga radio po doon para mapapakinggan nila ang lahat ng programa po ng eleven forty-three D Z M R.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
At uh, ayon sa testimony nila ay uh, sa pamagitan po ng uh, pakikinig, kasi ang radio hindi natin mapapigilan eh, kahit na doon sa kasulok-sulukang uh, lugar na hindi napupuntahan ng mga missionary dahil kuminsan walang kalsada at uh, talagang doon masyado sa interior.
Oo. Oo. Tama.
Sa pamagitan po ng radio ay uh, hindi na hindi mapipigilan na mapakinggan po nila ang pagmamahal ng ating Panginoong Diyos. Ano po?
Alam mo, isipin mo, no, itong ating pinakatema ay Until All Have Heard. Subalit, we need to face challenges sa bagay na ito sapagkat, eh, of course, nasa ano tayo eh, nasa terrestrial broadcast tayo, no?
Yes. Yes po.
Eh, hindi mapipigilan ng signal. Pero hanggat hindi ka naiintindihan, parang baliwala <laughs> yung, yung kahit
Oo, kailangan maintindihan na Bishop. Ano ho? Kaya nga may kanya-kanya ang uh, ang programa po ng ng eleven forty-three ay iba't ibang wika, ano po?
oh.
Uh, oo, yun yung mahalaga doon eh.
Ayun.
Uh, ako, naiintindihan ng mga Bugkalot dahil dati ako missionary sa Bugkalot, ano po?
Ayun.
Kaya na, hindi ka pwedeng mag uh, mag-broadcast ng Tagalog, although yung iba ay naiintindihan, pero napakagandang uh, feeling po nila na mapakinggan ang broadcast sa lingwahe mismo nila.
Exactly. Tama.
Yes.
Ibig sabihin, ang talagang pag-abot natin ay ang involved dito yung kanilang heart language, yung sa puso nila.
Yes, yes po, yes po.
Uh, alam mo, eh, maraming hindi siguro nakakaintindi niyan.
Mm-hmm.
Akala nila, eh, nagbo-broadcast lang tayo just for the sake of having a broadcast <laughs> station. Eh, hindi.
Yes, uh, uh, Aha.
While we're on the air, we're on the ground, and we are in the hearts of our people. Kaya alam mo, napakaganda. Now, sa ngayon, mga ilang lingwahe ang ating ipinipresenta at pinapahayag sa pamamagitan ng D Z M R?
Marami po. Mayroon po tayong ah, um, Ayangan language, ano ho, meron tayong ah, Kalanguya, meron tayong Bugkalot, at ah, meron tayong Ilocano, ano po, at ah,
Hmm. Bale pala ang Ilocano, eh, isang, isang bahagi lang yan.
Yes, yes, oho.
Oh.
Pero yung part pa talaga ng tribo ay ah, ay marami. Hindi ko lang maalaala, Bishop, kung ilan mismo ang broadcast dito ng ah, ng iba't ibang lingwahe dito sa eleven forty-three. Pero napakagandang strategy, ano po, ah, ng Far East Broadcasting Company sa pamagitan po ng eleven forty-three D Z M R.
Yes.
Mas lalo po dito sa ating tema ngayon na ah, hanggang lahat ay makarinig ng salita ng Diyos hanggang siya ay darating.
Yes. At mismo, at mismo eh, naaabot natin ang mga native na magiging kapastoran nila.
Ano ho? Yes po, opo, opo, opo.
Yan ang isang maganda roon. Hindi na nanggagaling sa atin, kundi eh, sila mismo ang nagkakaskade ng inaabot nating mensahe. Oh.
Ah, tama po, tama po. At ah, tayo nagpapasalamat sa ating mga volunteers na iba't ibang wika, <laughs> ano, yung kanilang ginagamit.
Yes.
At ah, sa aming pag-iikot, ah, gamit naming helicopter, sa aming pag-iikot ay ah, talagang tuwang-tuwa sila.
Oo.
Just ah, imagine nung nakaraan, ay na, napapaiyak yung ibang mga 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 kapatiran natin dahil sa pamagitan po ng eleven forty-three D Z M R ay gina- ginamit ng Panginoon para yung kanilang mga mahal sa buhay din ay makarinig ng salita ng Panginoon hanggang wakas.
Oo, I can imagine. Alam mo, iniisip ko, siyempre lahat, lahat naman tayo Pilipino, no? Lahat naman tayo kulay brown, <laughs> okay? Pero merong kaparaanan upang tayo epektibong mapakinggan at tanggapin ng mga tao. At kung atin silang aabutin sa pamamagitan ng pinakamalapit sa puso nila, abay napakaganda nun. And, oo.
Opo, opo.
Now, tungkol naman sa pagkakaroon ng iba't ibang lingwahe, may mga partners tayo na uh, gumagamit, of course, meron silang kakayanan mag-translate. Okay, sino-sino ang kapartner natin dito?
Hmm. Yung ating mga iba't ibang mga pastor, ano po, dito sa Northern Luzon. Ah, isa na po doon si Pastor Mariano na ang kanyang broadcast ay ah, Kalanguya, ano po.
Yes.
At ah, mayroon tayong mga pastor din na nagbo-broadcast ng Itawis, ano ho, at ah, iba-ibang iba-ibang wika na ah, ating ginagamit po dito sa eleven forty-three D Z M R.
Mm-hmm. Yeah.
Okay. Ah, tungkol naman sa musika, sa mga news reports, ah, papaano nakakaabot sa kanila? Siyempre, ang mga katuruan sa salita ng Diyos, bahagi talaga yan ng lahat ng ating istasyon. Subalit, nag-aabot din tayo ng mga bagay ng music na magagamit nila, ma-appreciate nila. Pati ba sa music, eh, nag-aabot din tayo ng yung tugma sa kanilang kultura?
Um, Opo, opo. Ah, alam nyo, ang mga tribo ay ah, natutuwa sila lagi. Ah, mas lalo po yung papuri natin, ano ho, Ah, ay ah, natutuwa po sila na laging pakinggan.
Oo.
Actually, last week mayroong nag-P M sa akin, nag-message sa akin galing po sa Ambaguio na tuwang-tuwa siya, si ah, Rosa Ta- ah, Tayaban, si Rose Tayaban. Ah, sabi niya, "Pastor, tuwang-tuwa ako sa mga musika na pinapatugtog, mas lalo po ang papuri," ano po.
Oh. Well, amen to that. Eh, galing mula sa isang uh, nanggaling sa papuri <laughs> artist, ano? Ako'y natutuwa.
<laughs> Opo, opo.
Ayan. Okay. Now, ang lawak naman ng abot ng ating D Z M R, hanggang saan tayo magmula sa Santiago, Isabela?
Um, sa aking monitor ay ah, yung dyan sa Kabayan ay Kabayan Benguet ay na, nadidinig po ang eleven forty-three D Z M R.
Mm-hmm.
Ah, sa part po ng ah, sa part po ng Tuguegarao ay narinig din po, narinig din.
Mm-hmm. Okay. Ang Benguet eh, ang Benguet ay westward. Ang
Yes, eh, opo, opo, opo.
Yes, oo.
Opo, oho.
Yun.
At ah, sa part po ng ah, ng Bugkalot, ah, sa part po ng Bilance, ano ho, Nueva Vizcaya, ah, yes, o- opo.
Abot hanggang Nueva Vizcaya.
At ah, di, dito po sa part ng mga kalanguyan nating mga kapatid, ay namigay din po tayo. Last, ah, I think ah, last month, namigay tayo ng mga radio sa mga Kalanguya tribe at tuwa, ah, tuwang-tuwa din sila.
Yeah.
Naaabot din ng ang ng ah, ng ating ah, um, signal, ano po.
Yes.
Actually, we are planning to go uh, with our station manager Ted Dulunghan sa Palanan, Isabela, and we will be going to uh, uh, survey kung ang istasyon ay nakakarating doon.
Mm-hmm.
Ganon din po sa part ng Aurora, ano, sa mga Agta.
Yes.
Ay last year namigay kami po doon sa part ng uh, Casiguran, Aurora.
Oh. Aurora, Aurora would be on the west side hanggang sa, tama ba? Or south side?
Uh, Aurora is in uh, yeah, west side, ano ho.
West side.
At um, ang
Hanggang sa baybayin na ng Pacific Ocean yan.
Yes, oo, at ah, sa ah, tabi ng dagat. Marami pang mga lugar na naaabot na kailangan nating mag-distribute ng radio uh, at makilala po nila ang eleven forty-three D Z M R ng Far East Broadcasting Company.
Mm-hmm.
Kaya tuloy-tuloy yung ating ano, uh, gawain sa pamamagitan po ng ating uh, mahal na station manager, si uh, um, uh, Brother Ted Dolohan. Ano po?
Ang, ang bagay sa ating pagsusuri, alam mo, eh, uh, Pastor ano, Rene, ay eh, gusto nating maunawaan ng ating mga taga-subaybay at mga kaagapay kung ano ang, ang impact ng ginagawa and how effective we raise ang ating mga uh, istasyon sa F E B C. Isa pa, so inaabot natin sila sa mensahe ng gospel, inaabot natin sila sa pinaka-heart language nila, inaabot natin sila sa kung anong kultura nila kahit sa musika.
No po.
Pagdating naman ng mga bagyo, <laughs> di ba? Alam, tayo nalilibre sa mga bagyo, lalo na yung area na yan eh.
Bagyo. <laughs>
Ano naman ang ambag na nagagawa ng ating D Z M R para abutin ang mga nasasalanta ng mga bagyo?
Okay, uh, noong nung nag-, namigay na tayo, kaya lang after na ng malakas na bagyo doon sa uh, Aurora, ano po? At uh, yung mga news ay uh, kanilang ano, sa kanilang uh, sinusubaybayan lagi. Uh, kaya malaking bagay din yung ating uh, kasi ang seven oh two D Z A S ay hindi na uh, hindi naririnig doon. Ngunit dahil sa ang ang seven oh two ay nafe-feed po doon sa program ng eleven forty-three D Z M R, ay uh, lagi na po silang nakikinig ng ating balita.
Yes.
Uh, kaya very uh, uh, attentive naman yung ating mga tribo ano doon sa dako ng kabundukan patungkol po sa uh, mensahe ng uh, sa pamagitan ng balita ano po.
Yes. Yes. Ibig
Tagalog naman kasi kaya naiintindihan ng ating mga mga uh, tribo ano po ano.
Ah, okay. Ibig sabihin, eh, hindi na natin sila naaabot ng salita ng Diyos, ng mensahe ng kaligtasan, kundi naitataas pa natin ang kanilang kamalayan sa mga nangyayari sa ating lipunan at kung paano sila eh, magiging aware sa lahat na nangyayari.
Yes.
Praise God for that.
Opo. Opo, opo. At uh, dati daw, uh, nung pumunta ko ng Casiguran, dati sa uh, isang secular uh, radio station sila nakikinig, pero later on, nung nagkaroon na sila ng radio, sa atin, sa F E B C na sila nakikinig lagi dahil sabi nila, very positive yung reporting po ng Far East Broadcasting Company.
Oo. Eh, totoo yan. Yan ang isa sa ating mga distinguishing marks na tayo hindi lang maging uh, optimistic, kundi positibo dahil sa pag-ibig ng ating Panginoon.
Yes.
Now, matanong kita, Pastor Rene, sa mga kaagapay natin siguro na mga nakikinig ngayon, ano ang nais nating ma- maiabot sa kanila? Paano sila makatutulong? Hindi lang sa panalangin. What, what uh, should we expect them to do?
Okay. Um, ang Far East Broadcasting Company ay uh, hindi kagaya ng mga commercial station o commercial na radio na sila'y kumikita, ano po. Ang Far East Broadcasting Company ay uh, talagang uh, by faith, ano po, at uh, tayo po ay nagtitiwala sa Panginoon sa pamagitan po ng uh, mga kapatiran natin na patuloy na nagbibigay para po ang, ang ministeryong ito sa radio ay patuloy na uh, ma- matustusan, ano po. Kaya yung aking challenge, ano, al- alam niyo po, uh, uh, Bishop, ako'y natutuwa doon sa mga maliliit na mga uh, mga mga simbahan dito po sa ating programa na Piso sa Radio.
Mm. Yeah.
Ano po, uh, meron tayong box na uh, binibigay sa mga simbahan at uh, kanilang pinupuno yon para tayo makabili ulit ng mga mga uh, maliliit na radio at maipamimigay, ano po.
Oo.
Uh, ako'y nagpapasalamat. Uh, actually, nung ako'y maliit pa, yung tatay ko, nung ako po, ako, ako po, Bishop, ay taga Negros, ano, Occidental. Uh, yung tatay ko nung una, wala pang kuryente, uh, pinapakinggan ang, uh, ang uh, uh, radio, at lagi niya pinapakinggan ang D Y B S doon po sa Bacolod. Ma- maliit pa ako at uh, pag umaga ay ni, nilalakasan niya ng tatay ko para marinig ng ating uh, ng ating mga kapitbahay. Ako'y natutuwa dahil yung tatay ko ay uh, very supportive, nagbibigay para sa gawain ng Panginoon sa pamagitan po ng uh, pagbibigay sa radio ministry ng Far East Broadcasting Company. Kaya ang challenge ko po ngayong uh, oras na ito na patuloy po natin ipanalangin at uh, patuloy po tayong uh, mag- magbigay para sa gawain po ng Panginoon sa Far East Broadcasting Company.
I say amen to that. Ako, maraming salamat, Pastor Rene. Palagay ko, lalong naunawaan ng ating mga kaagapay ang pinaka-ministry natin nag-aabot sa maraming tao sa Norte. Praise God for you and congratulations sa eighteenth anniversary ng D Z M R. Maraming salamat, Pastor Rene. Huwag po kayong aalis, magbabalik ang ating pagsusuri.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at isyu sa liwanag ng Biblia.
Napakaganda po na sa pamamagitan ng mga uh, talakayan po natin sa pagsusuri ay nabigyan daan natin ang uh, uh, pagkilos ng ating iba't ibang mga radio stations. Ano po? At upang ang ating mga kaagapay ay magkaroon ng mas magandang uh, view kung ano nangyayari at ano mga challenges nila, doon po sa Second Thessalonians chapter three and verse one, sumusulat po si Apostol Pablo sa church doon sa Thessalonians. Ang sabi niya ay, "Finally, brethren, pray for us, that the word of the Lord may have free course and be glorified even as it is with you." Ganon din po ang ating panawagan sa ating pagselebra ng seventy-seventh anniversary. Mga kapatid, mga kaagapay, sa lahat po ng sumusubaybay at kabahagi ng lahat ng istasyon ng F E B C sa ating pagdiriwang ng seventy-seventh anniversary, pray for us. Ano po? Mag-abot po tayo sa bawat isa. Let's enter into bigger roles sa mga partnership programs po natin upang mas maging equipped po tayo at maasahan po ninyo sa pagiging katiwala po ng uh, Panginoon sa kanyang biyaya. Lahat po ng maaaring pagkilos upang ang F E B C, ang lahat ng kanyang istasyon ay makapagbahagi ng mabuting balita ni Kristo until all have heard, that the word of the Lord may have free course. At alam po natin, it's not just by way of preaching or Bible study, it's being relevant to people, anuman ang kanilang kalalagyan sa buhay, anumang progress, anumang bagay na challenges na hinaharap ng lahat ng inaabot po natin. Pray for us and be with us. Ipinalalawig po natin ang ating partnership. Halina po kayo at makilahok at makibahagi sa bagay na ito at patungo sa luwalhati at kaluguran ng ating Panginoon. At kung paano na ang lahat po ng F E B C ay nagtataas ng ating kakayanan, ang ating mga trainings, ang ating mga pagbibigay kaalaman, uh, kamalayan, at equipping sa lahat ay itinataas po natin. Pray for us that not only na hindi tayo makaabot sa pinakamarami, subalit until all have heard, and God be glorified, and God be pleased with everything we do. Sa pamamagitan po nito, ang pagbati sa lahat, hindi lang po mula sa F E B C, kundi sa ating lahat. Kasi kung kayo kaagapay, bahagi na po kayo ng ating pagdiriwang na ito. Happy, happy, and blessing-filled seventy-seventh anniversary sa Far East Broadcasting Company, Philippines.
Pagsusuri sa F E B C Radyo T V.
Sa dami po ng mga istorya, mga kwento at testimonya ng pagbabago, isang bagay ang malinaw, ang salita ng Diyos ay buhay, aktibo at patuloy na kumikilos. Kaya naman kahit po may mga hamon at hirap, tayo po ay nagpapatuloy sa ministeryo, katuwang ang iba't ibang mga simbahan at partner organizations. Sa bawat pag-ere, may kasamang panalangin at sa bawat panalangin, may kasamang pag-asa. Nagagawa natin ang lahat dahil po sa biyaya at lakas mula sa Panginoon. Sa pangalan nina Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong team, ito po si Heidi Bernardo Sampang hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng F E B C Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.